Time na ng mga gumagawa. Ayan, habang nag-aabang tayo ng mga padating na bangka. Ayan, ganda. Nasiraan pa yata. Revolution. Nasiraan na nga. <laughs> Tumirik na. Yan yung problem dahil sa cause ng maraming basura sa ilalim. Yan ang mga kalimitang problem nila dyan. Yan. Na-stranded na. Ah, kaway-kaway. <laughs> Kinawayan ko yan, kaya tumugon sila. Ganda. Ganda ng bangka nila. Palabas na sila ng ano bang ano, ano ba yung labasan niyan pa?
Botas.
Navotas.
Ang likot ng ka.
Mula dyan hanggang doon sa kabilang dulo. Mula dyan, yung tinutukoy nila Navotas yung dulo niyan, yung labasan na yan.
Hmm.
Dagat na yon.
Oo, dagat na.
Manila Bay, papuntang Manila Bay yan.
Yan, yung dulo na yan, papuntang Manila Bay pala yan.
Yung kabila naman, ganun din. Ang dulo nito papunta doon, kabila Manila Bay rin.
Yung papunta doon, yan. Papunta rin Manila Bay, iba rin lusot. Lusutan pala yan. Ayan.
Hmm.
Daanan nila tong malaking ilog dito sa Malabon.
Magkabilang dulo yan eh.
Ayan guys, hanggang doon na lang yung, yung ating ano, oh.
Malabon at Navotas.
Ang dami. Matagal pa yung ibang bangkang aabangan natin.
Malabon at Navotas yan yung kabila.
Ayan, God bless you. Thank you. Enjoy sa inyong panonood sa maikling video na to. Please subscribe and share and also comment. Bye-bye. God bless.